Ito daw ang sisiguraduhin ni former Senator Antonio Trillanes. Machi-checkmate ka na, Bong Go. Alam niyo na kung ano ang ibig sabihin nun. Matagal na or mahabang panahon ang ginugol ni Senator Trillanes para mangalap ng ebidensya. At eto na nga, 2016 pa yan eh. Anong petsa na? Halos 10 taon. At sisiguraduhin niya ngayon na makukulong si Bong Go. Matindi, no? Matindi yung kanyang focus, yung kanyang tapang sa labang ito dahil alam niya na meron siyang ebidensya. At alam niya ang totoo. Nasa katotohanan siya. Ang pinakamalala dito, yung sinasabi na itong si Trillanes, Senator Trillanes, na ang pinaka-mastermind ng lahat ng ito, or ang mastermind ng lahat ng ito, lahat ng korupsyon na ito, ay si Bong Go at si Digong. At ito pa, ang sinasabi ni former Senator Trillanes, ang pinakadahilan kaya yumaman lalo etong mga Discaya ay si Bong Go. Ay kung ikaw ba naman ang dahilan ng pagyaman ng isang tao, alangan naman pumayag na ikaw ay hindi rin yumaman. <laughs> Di ba? So hindi man directly kay Bong Go, so tignan niyo naman yung kanyang pamilya. Mukhang yan ang gustong ipunto ni Senator Trillanes. Anong sabi ng mga Discaya na kuno ay nagsimula sila na magpaimbulog, <laughs> yun yung sa karangyaan noong 2016 na sila nga ay nasa DPWH na. Itong mga Discaya, by their own admission, 2016 sila lumago. At ang sinabi sa akin ni Mayor Vico Sotto, ang nasa likod ng mga Discaya sa pag-asenso nila ay si Bong Go. Yan din pala ang binitawang salita ni Mayor Vico Sotto. Ang nasa likod ng kanilang pag-asenso ay si Bong Go. At kung babalikan natin, yung matatandaan siguro ng marami sa atin, na inamin din mismo na itong si Sarah Discaya na nagkaroon nga ng joint venture mula noong 2017 ang isa sa mga kumpanya nila at ang kumpanya ng ama at kapatid ni Bong Go. Yun yung masaklap na katotohanan na iniisip natin na malinis etong si Bong Go. Ano nga yung kanyang linyahan? Siya daw ay pilit dinudumihan ng mga katulad ni former Senator Trillanes. Kung ganyan at hindi totoo yung mga paratang na yan, pwede ka naman kasing magsampa rin ng kaso kay Senator Trillanes. Pero kung ganyan at puro ka nasa media lang, puro paawa, puro press release, nako, Hindi na uobra yan ngayon dahil siguro naman alam mo ang sitwasyon ng mga nasa paligid mo ngayon. Katulad nga ni Digong at ni Sara Duterte. Good luck.